Tignan mo kung gaano kahabagin si Allah. Kapag ikaw ay nagkasala sa kapwa mo o nakagawa ng isang malaking kasalanan, maaaring hindi ka niya papatawarin. Maraming nangyayari na ganito. Pag nakagawa ka ng malaking kasalanan sa kanya, may mga nangyayari na kahit namatay na yung tao na yun, ay hindi pa rin niya kayang patawarin dahil sobrang nasaktan ng tao na yun. Yan ang realidad. Yun ang, ganun kababaw yung kapatawaran natin bilang isang alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero si Allah Subhanahu wa Ta'ala, you cannot compare. Kasi bakit? Kahit gaano kalaki yung nagawa mong kasalanan sa kanya, nililihim pa rin niya, hindi ka pa rin pinapahiya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kung ikaw ay magbalik loob, humingi ng kapatawaran sa kanya, papatawarin ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpara doon sa tao na nakagawa ka ng kasalanan sa kanya ay maaaring hindi ka niya patawarin magpakailanman.